Kakatapos lang ng SONA at dito sa DSWD, natutuwa kami dahil ipinakita na naman ng Pangulo ang pagpapahalaga niya sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa ating mahihirap na mga kababayan. Ang panata namin dito sa DSWD, una, lalo pa namin pagbubutihin ang 4Ps program. Kung nakapagpatapos na tayo ng 1.4 million na mga pamilyang Pilipino patungo sa self-sufficiency o sa mas mabuting antas ng buhay, pag-iigtingin namin ang case management ng mga social worker natin para mas marami pa tayong mapag-graduate mula sa 4Ps program at mas marami pa tayong matulungan ng mga nangangailangan na maipasok sa programa. Pangalawa, natutuwa rin kami na in-acknowledge ng ating Pangulo ang flagship anti-hunger program ng DSWD. Ang panata namin, kasama ng vision ng ating Pangulo, wawakasan natin ang kagutuman once and for all. At the end of the year, mula 300,000, magiging 600,000 na ang mga magiging benepisyaryo ng Walang Gutom program. At next year, sasakupin na natin ang buong 750,000 na food poor Filipino families. Kaparehas ng vision ng ating Pangulo, sisiguraduhin ng DSWD na pagbaba niya sa kanyang pwesto sa 2028, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom. And panghuli, sisiguraduhin rin natin na tuloy-tuloy at palalawakin pa natin ang Tara Basa Tutoring Program. Nabigyan parangal ng ating Pangulo ang ating mga youth volunteers, ang ating mga tutors, ang mga youth development workers natin. Ito ay simula pa lamang. Sisiguraduhin natin na lalawak pa ang programa, mas marami pang college students na makikinabang, lalong-lalo na yung gusto maging bahagi ng pagsugpo ng problema ng illiteracy. At sa mga darating na buwan, paparamihin pa natin yung mga nanay-tatay parenting sessions natin para mas marami pa tayong pamilya o magulang na Pilipino na maturuan na maging unang guro sa tahanan ng kanilang mga anak. Muli, ang buong DSWD ay excited na gampanan ang aming mandato mula sa SONA ng ating Pangulo.